Sige, kain na muna kami.
Ah, nga sa malamig.
Hi guys, um, ngayon, ang um, taglamig, papunta kami ng Redsand. Redsand Motorbike. Ayan, naka-ready na yung kotse natin. Shout out sa inyong lahat. Okay, biyahe tayo ngayon. Seatbelt. Biyahe tayo ngayon, papuntang Redsand. Oh, grabe ang lamig. Umaga nito. Sarap tanawin dito. Ayan yung kotse natin na ginagamit natin. Huwag natin ipakita yung plate number. Ayan, nandito tayo ngayon sa may highway. Siyempre, nakasave ako kasi mainit na yung araw. Ayan yung kotse natin. Takpan natin yung ano, yung plate number. Okay. Shout out! Shout out sa inyo! Ayan. At ngayon, diretso tayo ng Redsand. Welcome to Redsand. Hi! Tambel kita, madambe. Ano na? Okay.
Hi, shout out sa inyo. Ito nga pala yung mga kasamahan ko. Papunta kami ng Redsand. Ngayon, nandito kami sa may highway. Ayan.
Oh.
Tingnan nyo ang galing nila. Ayan. Dalawa pa sila. Hindi sila mag-isa. May nagtitinda rin ng ice cream. Ayan, ice cream yan. Ito mga kababayan natin, kumakain na sila. Tayo kararating pa lang. Ayan ang mga motor dito. Mamaya, tatanungin natin kung magkano yung motor nila dito. Bawat isang motor kasi sasakay tayo ng motor niyan. Paakyat tayo doon sa taas na malayo yung bundok to, kumbaga sa atin. Ayan yung dumaan kanina. Ganyan yung trabaho nila. Ayan. Ayan. Galing. Galing, super galing nyo. Kayo na. Pabalik-balik sila. Galing nila. Super galing. At ngayon, kuha tayo ng motor dito. Kung magkano. Kukuha na tayo ng motor. Um, tag-isa, forty real. Ayan. Wait lang. Okay. Pwede. Ah! Okay.
Telu kami. Anu aja.
Malasa ka. Ito sa isang daan natin may sukli pa na sampo. Ay, shout out sa inyo naman. Shout out driver ko inin. Ano ra ka piyo niya pataka sa kadari. Napit. Ah, ini dia coba kasih kopi itu piyo itu kita. Kopi itu oh. Sir na kasih motor. Piyo piyo piyo. Oke, ito nga pala yung driver ko. Ah, pito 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 pagkanawa. Ay, hindi pa siya gaano marunong siya. At ito ngayon guys, nandito na tayo. Dito ang pinakamaraming tao. Pagka Biyernes, dito tinatawag nila sa Redsand. So yun sila. Ang daming motor pakalat-kalat pa ikot-ikot dito. Gandang tanawin dito. Ang lamig, lamig. Kahit mainit yung ano, yung araw, ma- mainit yung araw pero yung hangin dito malamig.